Tila na kay alias June na raw ang lahat. Guwapo, masipag, at matalino. Pero sa kabila nito,
Iniwan ako ng asawa ko kasi nalaman niya ang sikreto.
si June kasi may pinakatatago-tago.
Nahihiya po akong malaman nila kasi baka lait-laitin pa ako nila.
Dahil kahit twenty-three anyos na siya ngayon, si June,
Supot pa po ako. Hindi pa ako tuli.
malaking kahihiyan para sa mga kalalakihan kapag nagkaedad na na hindi pa natutuli. Ito ang kalbaryo ni June.